Umaga na naman po ulit sa inyo. Ito po naman ang proseso ng bago iluto po itlog. Ito po nanggaling po dito sa putikan. Ito, nililinis po namin. Dito po, ayan. Galing po yan doon. Nililinis po namin ito. Hugasan po yan. Ito pagkagaling po dito, hugasan pa po ng isa ito. Sa parang sasalain. Yan. Po. Kaya po kami bistay, ilalagay po doon para buhusan uli ng tubig para malinis na malinis po. Tapos sasalang. Ayan po salangan ko yung kawang malaki. Ayan pa po mga itlog na ano, 250 pa lang to. Narito. Ah, 150, 250. Ito yung iba oh. Hindi ko muna po lahat. Ayan. Hanap ako ng lagayan. Pagkaluto po niya, lulubog naman sa may, ano, sa may kulay. Para maging pula. Finished product na po yun pagka na, ano na sa pula. Pag nailubog na. Katong ulam ba man ng pusa. Ay, ang ulam ba madali pa ng pusa. Ito po, hanguin ko muna ito rito uli para pumayag ito sa batya dun. Tapos bubuhusan po ng tubig ng malinis para malinaw. Proseso po itong ano, itlog, paggawa ng itlog na maalat. Tiyaga po. 250 pa lang itong ano to, itong luluto kong ito. Maalat na po. <laughs> Ito po, ganda na pagkapula oh. Salamat po.